Yan mga buddy, isang mapagpalang gabi at eto kami ni Sir Chief, meron kaming uh, pupuntahang uh, sasakyan.
So yun mga buddy, kung uh,
May kaibigan kasi nagpapatulong kasi bibili ng uh, sasakyan. So sama ko kay Sir Chief at kahit gabing-gabi talagang grabe lagari si Sir Chief.
yung motor niya.
At syempre kailangan naming ipakita kay Sir Chief kasi siya yung bihasa sa mga ganitong bagay.
Ano yung stock pa rin.
Alright, so nandito na kami sa sasakyan na titignan namin. At sana sumama sa ating kaibigan. Alright.
So, kailangan natin stop.
Okay,
Ah, sa kabila sa ano. Sir, ito po sir. Iglesia po kayo, sir. Ah, ako, lokal na nagpapa. Ah, ako. Ito lang sir, oh, yung sakit lagi ng ano, ng Honda. Yung hawakan mo.
grabe mga buddy, oh, naka-lowered na talaga siya oh.
Oo.
First check, hood.
Ganda mo. Ayan. Ayan yung dati. Ito ako. Kahit anong kulay.
At anong kulay pwede.
Oh, pag not indicated po nakalagay dun sa O R.
Pag indicated sa papel. Pero kasi
Pag may kulay kasi nakalagay sir, yun lang talaga pwede makulay.
Ah, galing.
Naka, to, naka ano na to sir, naka-aluminum na radiator. Naka air filter, naka strut bar. Tapos mags, bago yung mags. Rehistrado yan hanggang ano, twenty twenty-five na ang ano, January, February, March.
Ganda ng mags, no?
Ay, ah, parang parang naisa lang siya.
Ang ganda ng mags. Hindi gumagana blower mo, sir. Ay, sir Jake. Hindi gumagana automatic na.
Oo, parang nakita lang siya. Oh, sir.
Naka-automatic. Ayun.
Ayan, nag-automatic. Sa aircon. Naka-aircon na po yan, sir.
Ganda. Ganda ng setup ko.
Wala yung kalampag, ano lang, talagang lowered.
So yun mga buddy, talagang iniikutan na ni Sir Chief ang kanyang uh,
Lowered talaga yung
Body, body.
item kumbaga. So lahat ng pang-ilalim, check din niya yan para walang makalusot.
Ilalim.
Kasi mahirap kasi mga buddy, gabi hindi namin masyadong makita kasi ngayon lang yung time nung kaibigan nating bibili at saka yung buyer, ay yung seller.
Saka ito, naka ano pa
So ayan, uh, dito na lang kami sa may gasolinahan para medyo maliwanag.
Ah,
Pero medyo madilim lang dito sa ano, sa video mga buddy, pero maliwanag dito sa ano namin, kinalalagyan. Alright.
white paint nila. Pero yung pintuan sa kabila.
Ano talaga siya.
Ito
Oh, lahat boss. Check niya lahat yan boss. Hindi pwedeng may makalusot na mga anay-anay dyan boss.
Ito ah. Hirap na bumukas mga Kailangan.
Window. Uh, medyo stuck up.
Tulungan mo, tulungan mo.
Tulungan natin. Yan. Pero umaangat naman siya.
Sakit talaga ng grasahan yung ano niya.
Grasa.
Aircon.
Testing natin, pwede?
Sige, sir.
Sige, sir.
Ah, ano ka naman sa lowered, no?
Ah.
O, sige. Lan, nasama mo na lang, pre. Kaya dyan,
Sige, sama. Sama.
ano mo na lang, siyete mo na lang, sir.
Ah, nabaging ka sa
Oo. Bago bumaba dito, sir.
dito ka sa ano, ay sa
Ito ko, boss.
Bali, yan yung matatanggal niya, sir. Oh. Kaya hinahawakan ko ito minsan.
sira yung busin, ano? Ito?
Sir, sakit talaga nung ano. Nung Honda yan na ninety-seven.
Ah. Oh, grabe hatak. Oh.
Hmm, sige. Kita ko. Hmm.
May preno body.
Ano na ito, pagka-lowered eh, no?
Sobrang lower, siyete.
Pag diniretso mo yan, sabi doon sa gitna ng ano mo, prrrr.
Hmm.
Uy, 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 uy. Grabe, Sir Chief. Uy.
Dami ng pangilalim ah. Ano? Pag namreno ka oh.
Ano yun, no?
Mga pangilalim yan.
Tumutunog, Sir Chief? Pang ilalim?
Ah.
No. Spring?
Wala kasi sinasayaran yan, pero may mga nag-ano. Ito sana sa pabor siya rito sa ganitong ano, lowered.
Dinig mo? Dinig mo? Pang ilalim? Sa ganitong kalsada.
Hindi siya ano, kaya mo nang yan to lowered.
Kaya mo na ito?
Hindi. Ba ipayangat ko konti ito.
Bibili kang apat na spring. Putol na spring na ito eh.
Kaya din, para akong dahan-dahan na siguro. Tapos babangking uso.
Oo, kasi pag mga hams na ito, babalagbag ka talaga rito.
Oo, kasi oh.
Tapos pagka slope na ganyan, talagang mag-ano ka.
Baba, no? Kahit konting ano nga, Sir Chief, yung butas, yung isang gulong mo. Pag na- na-shoot mo sa butas yung isang gulong mo, bumper mo sayad.
Na? Oo. Sayad ko agad.
Putol talaga. Wasak talaga.
Ito na tayo magbago sa
Yan o, ganyan o.
Yan, tulad niya, no? Yan.
Pag na namali ka
Pag nasa gitna yan.
Doon na sa unahan para
dun.
dito sa habang pinatay na nila.
liko.
Oh.
Oh, may, parang Sir Chief.
Ayan.
Sayad dyan yung ano, yung sa fender, fender liner.
Pag, pag lumiliko talaga, ganyan.
Tatama yan pagka lowered eh, lalo kung hindi sila nagpa-roller. Kung pina-roller yung ano. Kaya pag sa ganito, ano to, oh, normal yan eh.
Ah, fender nga.
Sa lowered, sakit ng lowered pagka ano, tatama yung gulong doon sa ano eh.
Tataasan mo nga ito kung sakali.
Pero kahit lowered siya, hindi na ba ito, pre?
Hindi.
Ay.
Pag na-membreno ka, oh, yung ano.
Pero lakas pa ng hatak, Sir Chief, no?
Hmm.
Aggressive pa siya.
Honda, pag maganda yung ano. Yun lang ang ano lang talaga nito, yung may mga kumakain sa pangilalim.
Maganda shifting niya.
Pang ilalim, no?
Hmm. Pero pagka kinaldag mo siya, wala siyang ano, yung lagutok na metal to metal.
Oo.
Yun lang yun sa ano na yan, hahanapin mo talaga dyan. Tapos salamin na yan sa nangangapak.
Mga lumalala dito. Likod. Narinig mo? Narinig mo? Likod. Pag gumaano.
Ah.
Ito no.
Yun lang. May sinasayaran yung gulong.
Yan o. Oh.
Pag gumaganon siya, may tinatamaan dalawa, oh. Kasi kung ano mo lang to, baby lang ang pag-drive mo, malabo yung mapalabas.
Hindi mo ma...
Sa akin kasi kinakailangan pang baby tsaka pang halimaw driving. Suka lahat yung mga ano eh, at least kung anong klase ka mag-drive, wala kang kaba, di ba?
Oo.
Kaya lang pag bumili ng sasakyan eh.
Tapos alam mo na yung
Sa akin, pag nagmaneho talaga ako, parang baby. Dalawang alagang-alaga ako sa daanan.
baby. Oo.
Hindi ako may maghato eh.
Kaya lang problema, ang sakit mo kasi nun, putya, carbon sa tambutso eh. Di mo lang, sabi nga, di mo lang pinagbuhat ng ano eh, ng mabigat eh.
Oh. Masayad niya. Fender.
Ito malala ang pagliliko. Titingnan natin yan. Kung pwedeng baguhin, stance, pwede yan. Makukuha mo yung ano, yung clearance niya, height mo, itataas mo gano'n, no? Kasi yung gulong mo pag umano, kumakaskas.
Ah.
Pero sa performance, Sir Chief.
Masyadong dikit yung ano, mga clearance ng gulong.
Oo, oh, yung gulong. Yung gulong niya, boss, sobrang lapad pagka sumasagad ka na, sumasagad ka, tumatama.
Oo, pagka sumagad, di ba tatama ka sa akin? Hindi ka nagpa-roller, no?
Ha?
Hindi ka nagpa-roller.
Hindi, hindi na ako bumili.
Ah.
Pero ano, madali lang yan, kuya, yung sa...
Malapad kasi yung gulong kaya sumasama.
Ang ganda kung pinaroller mo tong fender niya. So kasi sa akin, pag ako drive eh. Ito, tumatama oh, pagka ano, mm, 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 lang.
Ano, shifting, wala wala kang masasabi yan.
Pero ano lang yun, wala okay naman sa shifting, uh, sa shifting.
Pati makina, wala kang.
Ito, oh. Nagpa-roller ka na, kaya lang kulang. Kaya konting ano mo lang yan na tumatama.
Ayop na si Sir Chief, para ako nangatog dun ah.
Ito, napa, ano mo siya,
Ayop.
Pero, eto sir, kuya,
pwede yan, pa-bend.
Dapat din ako sumama dito eh.
yung sa ano, dito, may nag-aangat na ito eh.
Walang niya.
Na, hindi na sa akin, ito na siya.
May nag-aangat niya, nag-iingay na. Nasa shop mo pala, no?
Ito, pag umangat ako, kasi konting ano na lang, oh. Ah, di ba?
Ay, ito yung maingay na.
Ah.
Ayun yun, ayun yung tatama.
Ito yon. Di ba sabi ko sa'yo, guma pag
Pagliliko.
Kaya pala naluluso Tatama yan sa fender pagka sumagad ka.
ano, lumalapat, tatama yan. Kaya, ang ano mo dyan, smooth.
Kasi naka-offset yan, boss.
Yung sa akin mo, inuuli ko lang lahat ng pangilalim sa akin kamo.
Pero,
Pero kung ang gulong mo ganyan lang, hindi yan tatama. Kung ang gulong mo ganyan, hindi tatama yan.
Oo.
hindi yan, yung ganyan. Ito kasi malapot.
Nakalubog eh.
Lapad.
Pero kung iya, eh, papakan mo konti.
Kaya yan ang ingay. Bibili ka ng ano, spring, apat lang yan, babalik yan.
Eh sir, si ano, eh, spring lang naman yan inaangat.
Pag eh, gusto mo, katingin natin dito. Tapos bili mo ako sigarilyo sa kay.
<laughs>
<laughs>
Katingin ko yan. Papahigar natin ito, bubulki oh. Lalabas yan.
Pero sa performance, sir.
Pero pag dahan-dahan daw, hindi yan didikit.
Pabubul, pabubulki mo dito yan oh.
Paghataw lang.
Sa hatak, boss, okay.
Nagpaano na eh, nagpa-roller na si Otol eh. Kaya lang kulang.
Drive ka lang, hindi.
Ah, may roller.
Kasi boss, ang takbo mo lang talaga niyan pag ganyan.
Ay, pampogi lang
Pang ano ka lang
Ah,
yan.
talaga. Pang to, pogi takbo.
pag-pogi, takbo lang yan eh.
Pero kung ano boss, pang ano mo talaga,
Ay, mga
Mataas yan.
angat mo.
service lang
Oo, angat mo ng konti.
Ito pang ano eh, style ano lang yan. Yung maingatan mo yung
Pang daily drive na ano lang yan.
Ibig sabihin, paparoller mo pala ito.
Eh, sa akin kasi,
Oo, pang rolling lang yan, pang rolling lang talaga.
Pag pa naman ako, dahan-dahan lang.
eh, sa akin kasi gusto ko may
Parang ano lang.
Dalawa.
Dalawang tao lang.
Pero kahit tarurot mo sa N L E X yan, boss, napakaganda niya.
Oo.
Napakasabi.
yung maingit yung pero chisel pala yung ano, transmission, di ba?
Hindi ko pa sir talaga. Kakuha ko lang kahapon.
Yung, yung timing belt.
Kahapon ko lang nakuha. Hindi ko na rin ano sir. I-check mo na lang sir. Kasi nabili niya kasi sir sa akin yung two oh five.
Mas maganda kasi yung sigurado na.
Tapos kinuha ko lang ulit. Taga La Forteza lang.
Aw, putik ko ba ba?
Natatanggap talaga dyan.
Ah, meron pang cover ah.
Oo, oh, yan.
Sakto, kasi wala pa rin parkingan.
Balik sa water pump.
Kasi kahapon lang yan.
Baka parking. Ganda ng
Siguro boss, yung sa may-ari.
Sorry,
Ayan o. At least napalitan na. Yan. Ito, yung bag, ano yung gulong niyang reserva.
Spare.
Gamit boss, may mga gamit. Mga tire rings.
Makikita agad. Nasa bungad ang mga ano, Honda.
Boss.
ah, sabi ko.
Ito yung C R niya, boss. Hindi ganun. Sige, picture mo.